Dito tayo. Dito tayo na kaya. Ang ganda ng saging guys, oh.
Alin?
Mayroong ano, kawayan. Ano yan? Dalan pa. Guys, oh, pinya, oh. Dinala ko na dito. Ay, ganda ng kulay. Itong pusang ito na bagong bigay sa amin, guys. Lagi siyang pag natutulog, nakaunat. Ngayon lang ako nakakita ng pusang ganito. <laughs> Naiunat pa niya yung paa niya, oh. Nakaunat siya, oh. Tulog siya kanina pa. Ay, ang ganda na ay. Nakaunat pa yung kanyang kamay, oh. Eh, ang daming ano po, pusa na namin. Yung iba talaga na mamatayan kami ng hayop. Kung sino pa yung mababait na pusa ay na ano, nawawala sila. Samantalang yung iba, nakatira lang sa kalye, nakain ng hasang, nakain ng mga tinik, madudumi ang mga tubig at pagkain, ang lulusog nila. Samantalang mga pusa dito, sagana sa pagmamahal, o nakaupo pa yan sa upuan, na ano pa yan, alaga namin. Nakakalungkot lang talaga. Nakakalungkot nga lang at ano, gagawin ang mga hayop namin. Natutulog pa yan. Tuwing ako nag-video ng pusa na namamatay. Baka lang coincidence, guys. Kapatid dito nung ano, yung pinakamalaking pusa sa na naandito.
May kapatid siya. Ay, ang ganda ay. <laughs> Tulog na tulog ay. Nakaunat pa yan. Ay, paa niya. Oh. <laughs> Ang bibi namin yan. <laughs> Ano naman eh. Kanina ang agap mga gising. Alas 4:30. Ginising na ako. Tapos ano ay, nilapit ko doon sa kapatid niya. Kahapon nilapit ko pala. Ni-welcome niya. Aba, ay mamaya ay. Ano yun ah. Parang ano, nalimutan na. Ganyan pala mga pusa. Nakakalimot. Makipaglibing. Nagyaya yung si Merlin sa amin na dumaan muna sa kanila. Then, dito sa ano, sa ilog. Magluluto muna ng inihaw na isda. Ayan. Ang ganda dito guys. Oh. Hello, Chacha. Ayan. Ang ganda sa ganitong tumira. Ang ganda tumira sa ganito. Hello, Chacha. Dito po. Dito kami nakaano. Ang ganda. Guys, na-biopsy na ako. Hintay ko na lang ang result. Sana bukol lang, hindi cancer. Oh. Ganda ng view. Si Tatang dito. Wala na siya dito. Mahigit ano, 3 weeks kong siyang hindi na asikaso kasi ako may sakit din. Ano kaya nangyari kay Tatang? Uy, nakita mo yung si Tatang? Yung tinutulungan namin dito lagi. Yung maliit na matanda. Hindi, parang,
Wakwak?
hindi na, oh, nasaan na yun?
Hindi na namin nakikita.
Sana kaya?
Ah, si Diego.
Ha?
Yung taga Peñafrancia, yung namatay na.
Namatay na ba yun?
Si Diego ba yung hindi na hindi?
Si Wakwak.
Ay, hindi na namin napansin.
Sana kaya? Kasi may tao na ano na kami noon nasa Kaparos. Sabi ng mama, di naglagay siya ng pera doon sa ano sa cup niya. Sabi, huwag mong gastusin yan, ibibili natin yan ng ano ng sigarilyo. Ba yun ang may alam siguro. Tatanong-tanong kami dito, wala na si Tatang.
Hindi namin Ko napansin.
Oh.
Yung pong mga naglilinis dyan.
Sino ang tagalinis?
Alin po titang naglilinis?
Lalaki? Oo. Guys, nahanap namin si Tatang. Wala na daw dito. Mahigit isang buwan na, hindi lang hindi nakikita. May nagsabi na papuntang parting Lopez. May nagsasabi nasa crossing doon sa malapit sa ano, papuntang Catanauan. Hindi ko alam kung anong totoo. So sana naman, kung sino naman nag-unto kay Tatang, ibalik ninyo sila sa Gumaca. Kasi hindi na kayo nakakatulong. Alam ko yung mama na gusto niyang hingan si Tatang ng pera, ay baka ikaw yung nakakaalam kung saan mo dinala si Tatang. Alam mo, may karma yan, guys. Mayroon niyang ano, sakit sa isip, inagayan niyo pa na siya'y pirahan. Huwag ganun, guys. Kung saan mo dinala si Tatang, kung saan mo dinala para pagpalimusin mo siya, para kunan mo siya ng mga palimos mo. Grabe ka. Titingnan namin, guys, dito sa tabi ng dagat. Baka andyan siya natutulog. Hoy! Video mo ako. Video mo ako.
Hindi ko na nga pinalagpas yun, oh, yung kasunod ko. Magagayahan.
Oh, yun, wala na oh.
Ayun. Wala naman daan talaga yan. Kaltras na. Ay, pinagsusundan ako. Hindi pinarada ko dyan. Gawa pa namin, gawa. Ayun.
Ayusin mo.
Ay, bakit natin yung aking bakal?
Ayusin mo.
Pag nawala yan, bayad yan sikap sa akin kamo.
Ay, nakaano yung balikat mo, kita. Ayusin mo. Yan. Tingnan namin doon sa ano, tabi ng dagat. Isa. May nakita namin.
Normally na andito siya, dito guys namin nakita. Ngayon, wala na. Wala na siya guys dito. Dito namin siya nakita. Nakakalungkot naman. Kung napano si Tatang, kung may nang-utos sa kanya or... Kasi ako talaga hindi makalabas ng bahay. Sa loob lang ako ng bahay kasi na-depress talaga ako sobra guys. Sobrang depressed ko dahil nga sa nabalitaan ko na ganyan nga may malignant ako. Tapos hindi ko matanggap na may sakit na ako. Parang tatang, sana okay lang ang tatang kasi nararamdaman ko siya guys. Hindi ko na pwede siyang baliwalain. Baka kasi yung mama ang nagsabi sa kanya na yung pera, ano, kunin mo at pang sigarilyo na iyan. Parang may something ay parang yun ang naglito kay tatang. Baka yun ay na, ano na, na-depress. According sa ano, na lumipat din sa ibang bayan. Puntahan natin yung guys pag ako may oras. Pag naman yan dito, uy, pag naman dito yan siya na aksidente, maamoy naman yun. So, hindi yung posibleng na accident dito. Kasi kung halimbawa may nagtulak sa kanya dito, maano yun, mabaho sa mga dito sa dagat. Ang dagat naman, oh. Nalungkot ako guys. So, isip nun. Ilang beses pa yun. Ay, sabi nung ano, nagpunta na ng ano, cruising. Huling, ano, ha? Baka kung anong ginawa na doon, inuto-uto.
Lalo yung iba may sisi.
Balitaan na lang ninyo ako, kontakin ninyo ako sa YouTube. Kasi ito lang ang paraan para makabawi ako kay Tatang kasi hindi ko talaga maasikaso siya dahil nagkasakit ako ng misis. Pag-pray na lang ninyo ako na sana maging okay pa rin ako kasi kawawa naman si Tuti dahil bata pa yan. Sabay-sabay kaming nagkasakit ng mga kapatid. Bali, tatlo kami guys. Yung kapatid ko isa may sakit siya sa liig. Sa kanya dito naman. Tapos yung kapatid ko naman isa na lalaki, nagkaroon siya ng Middle East. Operahan na siya noon. Kaya ayun. Maraming mga pagsubok ang pinagdaanan ko ngayong taong ito. Sobra. Hindi na ako nakaka-move on kay inay. Ako naman yung nagkasakit. Kaya hindi na ninyo ako minsan nakikita nag-vlog kasi nagkaroon ako ng depression ulit. Parang nawala na ako ng pag-asa sa buhay ko. Mas ano pa, mapa-find out ko yung result next week. Sana bukol lang ito sa ano guys. Kasi pag cancer, mas lalo na ako nawawala ng pag-asa kasi yung siyempre hindi biro ang cancer. Lalo na hindi naman libre dito sa Pilipinas ang mga gamot. Ang dami ko na rin mga na ano eh. Ang dami ko na experience dito hindi maganda. May malungkot, mayroong masaya o hindi. Talagang siguro pagsubok na talaga ito, bahagi na sa aking buhay. O kaya lang, baka sabay-sabay lang ako nagkataon. Hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na kami ni Tatang ay magkikita muli. Tatang, I miss you. Saan ka man naroon ngayon, gabayan ka ni God. Kasi hinahanap kita. Naiyak nga ako ngayon kasi sobrang naisip kita na yung kapag pala guys na may sakit ka, hindi mo magagawa, hindi mo pwedeng pagsabayin. Kasi ako talaga, ang ginawa ko, mga paninda ko, tinago ko na. Nung natanggap ko yung ultrasound na result, umiyak na ako ng todo noon kasi nakita ko doon sa result ng aking ultrasound na may dark na shadow doon na umiyak na ako. May something. Sabi ko talaga may sakit. So nalaman ko nga sa doktor na yung pagka sa ultrasound na ako'y ano ay may malignant na bukol. Ayun na biopsy naman talaga ako. Pa-biopsy na lang, result na lang ang kailangan.
So, balitaan ko na lang kayo sa labis na ano na video, ha. Ito yung pinaka ano na video kong ginawa. Kasi na hindi ko man nagawa yung mga obligation ko kay Tatang. Kaya maintindihan na lang yun ng Panginoon. Kasi hindi naman nagaganda. Guys, pasupport na lang ang aming channel para marami pa akong matulungan. Sige guys. Salamat. Guys, andito muna kami ni Madam para magtanghalian kasi medyo masakit na ang aking tuhod. Tanghalian muna kami. Wala akong balita sa kay Tatang. So, basta hanapin namin yun. Sana makita pa namin si Tatang.